Hiwaga, balita ko may bago kami ano ah. Ano yung bago mo?
Ay, ito po yun.
Anong tawag dyan?
Ito yung tinatawag na Chaka-ken-joy.
Chaka-ken-joy?
99 pesos, only rice, only sabaw, only juice, free soft drinks, only love, only kiss, only
Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. At ayun na nga, kung may diwata, syempre hindi mawawala ang nakadikit sa kanyang pangalan na si Hiwaga. Kaya nga naman, pinuntahan natin ang tindahan ni Hiwaga. Kaya dumayo pa nga tayo ng Litex para tikman ang pinagmamalaking Pares Overload ni Hiwaga. Dito nga guys, kaka-open pala ni Hiwaga at 6 p.m. Ang dami na nakapila at nag-aabang na mag-open si Hiwaga. Kaya naman pinipilahan si Hiwaga dahil sa abot kaya at mura nilang paninda. Biruin mo sa halagang 99 pesos is meron ka ng only rice, only juice, only sabaw at free coke. At meron din siya mga bagong menu na Maria Bulalo, Chikakan Fried Chicken, Hiwaga Pork Chop, at Hiwaga Sisig. Lahat yan only rice, only juice, only sabaw at free coke na. Napaka-organized pa dahil hindi mo na kailangan tumayo para humingi ng extra rice at sabaw dahil meron guys naglilibot-libot dito at umiikot na kusa sila na mismo ang magdadagdag ng rice at sabaw mo.
Ako po yung model ng Hiwaga. Ako po yung taga-serve. Ako po yung cashier. All around po si Hiwaga. Ito po yung Hiwaga na lumalaban sa hamon ng buhay.
Sino po mas maganda? Si Diwata o si Hiwaga?
Para po sa akin siguro, ang makapagsabi po yung taong bayan, hindi po si Hiwaga. Kasi kami, same lang din kami maganda, same na mabait, same na nagtatrabaho na marangal, same na joke, yung nagpapatawa sa maraming tao.
Sino po yung mas masarap ang pares? Si Diwata o si Hiwaga?
Para po sa akin, same lang din po, kasi same lang din naman po yung pares. Depende na lang po siguro kung kanino yung taong bayan sila po makapagsabi kung sino yung masarap.
Kilala niyo po ba si Diwata?
Kilala ko po si Diwata bilang naging inspirasyon ko yan dahil sa pagtitinda ng ganito. Kung hindi dahil sa kanya, hindi po kami, kumbaga, nag-click ng gusto. Dahil sa kanya, laman ng Facebook, YouTube, si Diwata. Kaya, inspirasyon ko po siya. Kaya marami pa po siyang matutulungan sana.
Anong message? Anong message mo para kay Diwata?
Message ko kay Diwata, kung saan ka man nanggaling noon, yun ka pa rin hanggang ngayon. Ayun lang, at lagi kang magdasal. Ang pagsubok, ganyan lang yan eh. Habang nabubuhay tayo, lahat may pagsubok. Lahat may solusyon. Lahat nalalagpasan. Nasa sa atin yan kung paano natin dalhin, paano natin tanggapin at lusutan yung mga bagay-bagay na yun.
At syempre guys, hindi natin palalagpasin yan na hindi natin matitikman lahat ng kanilang bestseller dito. Kaya ano pa hinihintay nyo guys? Tikman na natin to.
Hiwaga, balita ko may bago kami ano ah. Ano yung bago mo?
Ay, ito po yun.
Anong tawag dyan?
Ito yung tinatawag na Chaka-ken-joy.
Chaka-ken-joy?
99 pesos, only rice, only sabaw, only juice, free soft drinks, only love, only kiss, only.
Ayan, oh. Grabe, ang daming unli. Ay sir, kamusta yung pagkain nyo ng ano, pares overload ni Hiwaga?
Yung kay Hiwaga naman, ano, yung pares niya, kahit walang timpla, yung bawang, yung ano, yung sibuyas na dahon. Kahit walang timpla, sobrang sarap eh. Kasi yung kay Diwata, di ko pa natitikman eh, kaya di ko makumpara. Pero solid yung kay Hiwaga.
Taga saan po ba kayo, sir?
Yan lang kami sa Bagong Silangan lang.
Ah, taga Bagong. Ano to, first time na kumain dito?
Opo, first time ko po. Kasi nung kumain ako dito, nakakita ko sila sa vlog sa FB. Yun, kaya na-curious ako yung lasa. Yun, tinikman namin dalawa ng girlfriend.
Sulit ba yung 99 pesos?
Solid, solid, solid.
Nakailang rice po tayo?
Nakatatlo ako yung girlfriend ko, ngayon ako kumain.
So yun na nga guys, nandito tayo ngayon guys sa Litex QC. Dinayo talaga natin itong Chaka-ken ni Hiwaga. So yan. So sa halagang 99 pesos nga guys. Unlimited rice, unlimited juice, unlimited sabaw. Yan, Chaka-ken. Yung chicken nila oh, malaki. Ayan. Titikman natin kung ano yung pinagkaiba ng Chaka-ken ni Hiwaga. Yun oh. Balat. Ang sarap. Masarap yung chicken ha. Masarap yung pagkakabreading niya. So, panalo. Panalo tong chicken ni Hiwaga. Siyempre, titikman din natin yung ano, Hiwaga Pares Overload. Titikman natin kung kanino talaga ang pinakamasarap na pares. So, una, titikman muna natin yung sabaw. Kung kasi nagkakatalo eh, sa sabaw eh. Masarap, masarap yung sabaw guys. Yung ano kasi nila, ito, lechon kawali, saka yung ano nila, chicharon. Parehas lang naman eh. Parehas lang naman ang lasa eh. Nagkakatalo talaga dito sa sabaw. Ayan. Ayan. Ang maganda dito guys, hindi ka natatayo kapag kailangan mo ng sabaw saka rice. May lumalapit, may nag-iikot. So sila na yung magre-refill ng rice mo saka nung sabaw mo. Tataas ka lang ng kamay, gano'n no? Tapos may magre-refill na sa'yo. Panalo.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!